T V five Kapatid Network, may malaking pasabog sa lahat. Ano kaya ito? Tuluyang magpapatalo sa G M A Network, at magpapalakas sa T V five nakahanda na. Ano kaya ito na tuluyan daw aagaw sa korona ng G M A seven? Tila ito na nga ang pinakahinihintay ng marami sa mga kapatid at mga solid T V five viewers, na sinasabi nga nilang lalo pang ang magpapalakas sa T V five, at magpapataas pa ng ratings nito, at lalo pang ang magpapa number one sa T V five Kapatid Network. Pero, ano nga ba ito, na sinasabi nilang lalo pa daw magpapalakas sa T V five, at tuluyang aagaw sa korona ng G M A seven? Ito nga, ay ang mas palakasin pa daw ang signal ng T V five, na kung titignan nga ay napakasimple, pero, yan nga ang sinasabi ng marami sa mga netizens, na paminsan-minsan nga ay nakakaranas ng mahinang signal sa T V five, dahil kung mas mapapalakas pa daw ang signal nila, ay mas marami pa silang maaabot sa buong Pilipinas, na magiging dahilan nga ng mas tataas pang T V ratings ng T V five. Sa katunayan nga, ay kahit nga sa ating channel, ay ito din ang sinasabi ng mga netizens. Hindi nga lang yan, dahil kahit nga ang mga bashers ng T V five sa ating channel, ay ito din nga ang sinasabi, na kahit nga sila ay alam na kapag nangyari ito ay may malaking epekto sa G M A seven. Matatandaang, sa ginawa nating poll voting noon kung saang T V network, o T V channel na kayo nanunood pagkatapos umalis ng Eat Bulaga sa G M A Network, ay marami nga ang mga pumili at bumoto sa T V five, na mga sinasabi ngang pagkatapos umalis ng Eat Bulaga sa G M A seven, ay sa T V five na nanunood ang marami sa ating mga ka-highlights, at mga legit Dabarkads, na hindi nga lang mas pinili ang T V five, dahil sa mahigit isang libong bumoto dito, ay ninety-two percent nga ang pumili sa T V five Kapatid Network. Na kung saan nga, ay makikita namang may eight percent naman ang pumili pa rin sa G M A Kapuso Network. At mababasa pa nga ang ilan sa mga comments dito ng mga netizens, na talaga namang mas pinili ang T V five kaysa sa G M A seven, dahil wala na dito ang Eat Bulaga. Shoutout na rin sa inyo mga Dabarkads at mga ka-highlights. At matatanda ang dalawang beses pang ang naging best T V stations ang T V five, una na nga dyan ay noong twenty twenty-three. At ganun din ngayong twenty twenty-five.
Na napag-usapan na rin natin noon. Yan nga, ay kahit hindi pa gaanong malakas ang signal ng T V five. At kung mas lalakas pa nga ang signal ng T V five, ay paniguradong mas mabilis na nga ang pag-angat ng T V five Network, dahil mas marami pa nga ang mga makakapanood nito, saan mang parte ng Pilipinas, na paniguradong magiging dahilan ng pagtaas din ng T V ratings nito. Sa ngayon nga, ay ayon sa ilang mga articles, ay pangalawa ang T V five sa may pinakamaraming audience reach, at pangalawa din sa malakas na T V network sa bansa. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na mababasa ngang T V five, while not consistently ranked as the best television station in the Philippines, has been recognized for its strong programming and audience reach. The ratings company said that T V five's performance has been on a consistent uptrend, with its weekday primetime block growing from a five point three audience share in January to twelve point nine as of end June, and its weekend primetime improving from a four point two audience share to six point nine. The network has registered an eighty-nine percent growth in total viewership, and is now the country's second most highly rated channel. T V five's ratings in twenty twenty-five show a mix of successes and challenges, with some programming seeing growth while others experience lower viewership in the first half of the year. The network's growth was particularly strong in the southern regions, with a one hundred fifty percent increase in viewership in Visayas, and one hundred thirty-four percent in Mindanao. At ngayong September nga, ay ito na nga ang magandang balita ng T V five sa lahat, dahil patuloy pang ang pinapalakas ng T V five ang signal nila ngayon, hindi nga lang sa Luzon, kundi maging sa Visayas at Mindanao, dahil buong Pilipinas na nga, ay pinapalakas na ng T V five ang kanilang signal, nang sa ganun nga, ay mas marami pang ang mga kapatid natin ang makapanood ng T V five, at mas marami pa ang maabot ng Kapatid Channel. Na sa katunayan nga, ay yan nga ang ibinalita ng T V five, na kung saan nga, ay mas pinalakas na nga ang kanilang signal ngayon. Una na nga dyan, ay makikita nga sa kanilang official Facebook page na ito, na kung saan ay mababasa nga. Good news, mga kapatid. For sure ay walang mabibitin sa kilig na bigay ng hashtag Drawlies, dahil mas pinalakas na ang signal sa T V five.
Hindi nga lang yan, dahil ayon din sa T V five, na makikita nga bilang commercial sa T V five Network, ay mapapanood nga ito, na kung saan ay ibinalita nga dito na mas pinalakas na nga ang signal nila ngayon. Na kung saan nga, ay ayon nga dito, na sa bundok o dalampasigan, kitang-kita ang ligaya, dahil T V five ang ating kasama. Wala sa bokabularyo namin ang huminto, tuloy-tuloy ang aming hangaring maabot, at mapaglingkuran ang bawat Pilipino, saang mang sulok ng bansa. Na makikita nga dito, na mas pinalakas na nga ng T V five ang kanilang signal ngayon, na kung saan ay sa buong Pilipinas nga, ay mas pinalakas na nila ang kanilang signal. At hindi nga lang yan, dahil hindi pa nga natatapos dyan, dahil dapat pa nga nating asahan na magtutuloy-tuloy pa nga ito, hanggang sa maabot na nila lahat ng lugar at sulok ng Pilipinas. Kaya naman, kung magtutuloy-tuloy pa nga ang pagpapalakas pa ng signal ng T V five saan mang parte ng Pilipinas, ay paniguradong magiging maganda nga ang epekto nito sa Kapatid Network, dahil mas marami na nga ang makakapanood ng T V five at ng mga shows nito, na magreresulta nga ng pagtaas din ng T V ratings ng T V five. Na kinikilala nga ngayon ang T V five bilang second most highly rated channel sa bansa. At may malaki ding ng posibilidad, na madagdagan pa nga ang pagiging best T V stations ng T V five sa mga susunod na mga taon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?